Magandang buhay mga Kalingap. Shoutout nga pala kay uh, Kuya Rab at sa ama ng Kalingap na si Kuya Val uh, Santos Matubang. Ay, shoutout po sa inyo, sir. At sa Kalingap Angel, ganyan. Sa lahat ng mga uh, involved <laughs> sa Team Kalingap, ayan, magandang araw po sa ating lahat mga Lods, no? Ayan, nandito po, nandito po ako ngayon ay namamasyal po ako sa isang uh, isang uh, home center dito sa uh, Kingdom of Saudi Arabia dahil isa po tayong O F W. Yan. Mga idol, no, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang uh, comment. Isang comment na talagang doon po tayo mag-re-react uh, sa isang comment na isa rin sa tagahanga ng Kalingap mga Lods, tagahanga ni Kuya Rab, na ating uh, doon tayo gagawa ng reaction mga Lods. Pero bago yan mga idol, ay mag-short intro na po tayo mga Lods. Okay mga idol, no, uh, back sa ating topic mga Lods. Um, kasi nga medyo na-surprise kasi ako doon sa ano, yung kung gawan ko nga to ng reaction sa isang comment na nandoon, nag-comment siya doon sa ano nga, sa uh, sa last uh, vlog ni Kuya Rab doon sa bahay ni VEANCY, sa ating idolo, sa ating idol na ano, Idse. Yan. Kasi sabi doon sa kanyang comment mga Lods na yun na nga daw, bakit daw mas malaki yung bahay ni VEANCY na ipinagkaloob ng Kalingap. Parang nangyari kasi mga Lods, no, parang pinagkumpara ata niya doon. Eh, ba't daw kay CARLA, eh, hindi naman daw ganun kalaki, kagaya kay VEANCY, ganyan. <laughs> Medyo natatawa lang ako mga Lods kasi nga medyo kahit yung taong yun, dahil kahit uh, yung taong yun ay uh, sumusuporta din sa Kalingap, pero parang feeling ko parang as a followers, no, as a fan o, siguro, siguro kay CARLA yun na fans, uh, baka siguro, yan, hindi lang natin alam, it, uh, reaction lang natin to mga Lods na siguro ba't ganun na uh, ba't maliit lang yung kay ano, eh kung sa views naman sa mga vlog ni ni Kuya Rab sa Jumcar, eh malaki naman yung ano, yung mga views. Ayan, yung mga ganun mga idol, no. So parang ganun siguro nakikita niya mga idol, no, but ba't ganun, ba't uh, hindi, ba't mas malaki <laughs> yung bahay na binigay, yung pinagkaloob ng Kalingap sa kaya VEANCY, ganyan. So sa akin, ito, sarili ko ng pananaw to mga idol ha. Yan, habang uh, naglalakad-lakad po tayo dito, ang ganda ng mga ano nga idol, oh.
Ang ganda ng mga gold colors, oh, sa mga palamuti sa bahay mga idol. Ayan. So sa aking opinion ng mga idol, no, although ako, isa po akong tagahanga ng Jomcar, ayan, simulat sa pool, eh, talagang tagahanga na talaga ako ni Carla, ganyan, hanggang uh, nabuo yung Jomcar, hanggang nabuo yung I D C, si Edu at saka si VEANCY, yan. Pero lahat ng mga, sa lahat, lahat ng angels, sa lahat ng, sa lahat ng involved uh, ng Kalingap mga Lods ay uh, napaha, talagang humahanga naman talaga ako sa sipag ninyo na talaga nagpupursige kayo na tumulong mga Lods, no, sa sa mga nangangailangan, lalong-lalo na na talagang pursigido talaga si Kuya Rab na yan, pinagkaloob. So ilang ano na, mga siguro mga nasa two hundred na something, no, na napagkalooban nila ng uh, ng pabahay mga Lods, no, sa ating mga medyo least uh, fortunate na mga uh, kapwa Pilipino mga Lods. So pasa- pasasalamat na lang tayo mga idol na may ganong uh, may ganong mga organisasyon mga Lods, katulad ni kay Kuya Rab na na mga organisasyon. So pasasalamat na lang, magpapasalamat na lang po tayo na mayroong ganun, no, mga charity vlog na mga ganun. Yan ang tawag doon siguro mga Lods, no, to be exact, na wala silang ibang adhikain, kundi wala silang ibang uh, minimithi, kundi tumutulong, wala silang ibang uh, uh, kumbaga uh, ganap sa buhay, <laughs> kundi para tumulong lang mga Lods, mga idol, no. Kaya back, ta- back tayo sa topic mga Lods, kung siguro yung taong yun yung nagko-comment doon, siguro fans talaga yun ni ano. Hindi man ako mag, mag ipokrito mga Lods, no, hindi mag, mag ano lang po tayo, mag uh, real talk lang po tayo mga Lods. Eh ako, eh, Jomcar din talaga ako, solid Jomcar, pero pag sa ano naman, lumalabas kasi doon sa, sa tingin ko lang, this is my reaction only mga Lods, doon sa comment na parang pinagkumpara ba si VEANCY at saka si Carla, which is uh, para sa akin parang hindi naman ata tama yung ganyan, magkumpara tayo.
Hello, madam. How are you?
Kahit ano, ikumpara mo sarili mo sa iba, huwag, huwag ganun, walang ganun, walang ganyan. Kasi bawat isa sa atin, meron tayong ano, meron tayong pagkakaiba talaga. So hindi tayo uh, magiging uh, parehas.
All gold.
So may talent ka siya, may talent din.
Ito magaganda oh.
So iba yung talent niya, iba yung talent uh, yung isa na yan.
Mga gold uh, collections.
So siya may ganun, may ganun ganyan. So wag po tayo, sa akin lang ha, wag po tayo magkumpara talaga mga Lods. Ang gagawin lang natin, ako as a supporters, no, dahil ako, uh, wala naman akong iba talagang uh, ginagawa as an O F W dito sa Kingdom of Saudi Arabia, eh talagang manonood lang ng mga vlog ni Kuya Rab.
Ganda.
Yun, lalo-lalo na sa Jomcar, yan, gusto-gusto ko talaga, gusto-gusto ko talaga yung ano, si Si ano, si Carla at sa si ano, Papa Jomar. Yan, siyempre naman si VEANCY at saka si Kuya Edo, no? Ayan. Lahat ng mga Kalingap, uh, Kalingap team, ayan, mga Kalingap Angels, ayan, sumusuporta ako dyan. So, sa akin lang naman, wag po tayong magkumpara mga Lods. Ayan, wag natin ikumpara kung sino man, ganyan. Wag tayong magkumpara talaga. Dahil ang gagawin lang natin, no, sa kung sino mang taong yun, na suportahan lang natin yung uh, Kalingap. Ayan, wala namang ibang minimiti si Kuya Rab eh, si Sir uh, Val Santos Matubang na kundi mamigay at mamigay ng uh, mga bahay at tumutulong sa mga nangangailangan mga Lods, no? So ayan, dito muna tayo. Lakad-lakad muna tayo dito. Ayan, napakaganda dito mga Lods, oh. Ayan, window shopping lang po ako mga Lods dahil uh, day off natin ngayon. Ayan. <laughs> Window shopping lang ako dito. Basta ako mga Lods, mm, ito lang ang, ang kumbaga, ito lang ang libangan ko dito sa abroad na manonood ng ano. Kasi nakakatuwa naman talaga yung Jumcar.
Gustuhan mo to.
Hindi lang naman ang Jumcar eh.
Mga color gold na.
Yan, mulat sa pool, si doon ako dati sa unang-una, doon ako kay ano, kay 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 Roseanne. Yan, doon sa yung pag-inaugurate, pag-cutting ribbon doon sa bahay ni Roseanne, doon kay ay kay hanggang napunta kay Carla, hanggang doon kay Milka. Ayan, nakasup, naka, nanonood po tayo doon sa mga vlog ni Kuya Rab. Kaya sa akin lang, huwag po tayo magkumpara mga Lods dahil uh, may kanya-kanya po tayong katangian na talagang uh, wala sa kanya, meron sa akin. <laughs> Wala sa akin na meron sa kanya. Kaya huwag po tayong magkumpara mga Lods. Kaya yan na po aking uh, reaction, no? Kasi nung comment na yun doon, maraming doon nag ano, nag nag ano, bitter lang yan, yung may may may, may nag-follow up ano din doon comment. Kaya nga tuloy magiging away na, magiging ano na siya. Uh, suportahan lang natin ang Kalingap. Ayan. Suportahan lang natin ang mga pinagagawa ni Kuya Rab. Wala namang ibang uh, ano eh, wala naman ibang uh, uh, mga plano at uh, mga kundi tumulong ang ating uh, Kuya Rab, ang ating ang ating uh, Kalingap leader, ganyan. So kita mo mga Lods, ang ganda dito mga idol. So pera lang talaga ang wala mga idol. Oh. Yan. May mga maliliit na fountain. Marami niyan dyan sa, dyan sa Pilipinas. Pero maganda, maganda rin kasi dito mamili mga Lods, no? Dahil bongga rin, bongga rin kasi dito mag, mag, mag-discount up to seventy percent. Talagang, kaya nga ako, ang dami kong na, na, nabili dito sa abroad. Ang problema lang pababagahe dahil mahal magpabagahe mga idol. Totoo lang. So yan ang aking reaction, no, doon sa comment na uh, Pinagkumpara ang ating idol na si VEANCY at si Carla. Yan, yan na nga, ganyan, ganyan. Ba't, ga- <laughs> ba't daw mas malaki yung bahay ni VEANCY na uh, pinagkaloob ng Kalingap? Yan. Eh, ano ba daw, may, may favorite, may favoritism bang si Kuya Rab na ganun? Ganyan. Pero wag na natin yung uh, isipin mga Lods. Ang, ang sa atin lang naman ay, ang, at ang ano lang natin ay suporta. Ako, wala akong, hindi ako nagmamind yan. Although may mga ganong pag-iisip, pero wag na nating i-ano kasi ang importante na napagkalubo, napagkalooban, nabigyan, ganyan. So maraming salam, maraming salamat mga Lods no, sa inyong time at panonood. Ayan, yan lang po nating short reaction video. Maraming salamat at God bless everyone. Thank you.